Hi guys! Magluluto tayo ng bilobilo. So ayan guys, binabalatan ko lang yung kamote, purple at saka orange. Orange ba yun o dilaw? <laughs> Ayan, orange and purple. Purple na may white. Ah, basta yan ang kulay. Ayan, maglalagay din ako ng toge. Hindi ko alam sa Tagalog ang toge. Madulas po yan guys, parang gabi. Aray, grabing lamok na to. Kinagat ako. Ayan, isa ka pa. Sakit nun ah. Ayan guys, nagpakulo lang ako ng tubig. Nilagyan ko siya ng dahon ng pandan para mabango. Ayan, preparing na sa pagluluto ng ating bilobilo. Ayan guys, habang kumukulo ang ating tubig, naglagay ako ng asin. Pang-balance po sa ano, tamis ng ating bilobilo. At isinunod ko na rin itong malagkit, glutinous rice flour. Ayan guys, pakuluan lang natin siya. Hanggang sa umapaw itong bilobilo. Kapag umapaw na yan, luto na siya guys. Isunod, isinunod ko na yung mga ano, kamote, saging, ganun. At saka hinalo-halo. At ayan, sinunod ko na rin yung ating sago.
Ayan, sinunod ko na rin yung ating shredded coconut. At sunod na rin natin ilagay yung ating brown sugar. Ayan, di ko yan nilagay lahat guys kasi masyado nang matamis kapag nilagay ko lahat yung asukal. At isinunod ko na rin yung ating, <laughs> nabulol na ako guys, isinunod ko na yung ating gata ng nyog. Ayan. Ayan guys, sakto namang malapit na maluto. Naubusan ako ng gas guys. So ayan, buti na lang at may electric yung isa kong lutuan guys. So ayan guys, nilalagay ko lang yung cornstarch pampalapot ng ating bilo-bilo. Ayan, may umiksena na naman sa likuran ko.
Yan na guys, ang ating bilo-bilo. Ayan.
So ayan guys, luto na ang ating hashtag bilo-bilo. Bye guys! Thank you for watching!
Ayan, twenty tubs ang aking nagawa.